Hindi, hindi ko alam ah. Kaawa ko, mukhang kagatin ah. Oh, ba't mo kinakagat?
Uy!
Ay, taga Pinas ata tong...
Kaya, <laughs> tawag dito.
Ah, musang, musang.
Musang, musang.
Musang, taga Pinas ata, nakain ng chicharon, no?
Ganyan, may nag, nag-aarbay lang yan dito sa Pinas.
Ay, grabe. Dito may lagay, dito may lagay. Dito may lagay sa... Hmm.
Hmm, dito, dali.
Ayan, no? Uy, no, nakain ng chicharon, no? Sarap na sarap. Oy, shout out kay Sir Mike. Nakain pala rin ng chicharon.
Hmm.
Kinukuha niya, kinukuha. Nililipat, oh.
Ayun.
Aray, aray, aray.
Oh.
Saan ka ba? Ay, grabe, pakikagatin. Ito, ito, ito.
Okay.
Hmm. Yan. Hmm.
Parang sa laso eh, no?
Kainin mo.
Oh, kinuha niya lahat.
Paano dalhin yan?
<laughs>
Doon ka pa kakain eh. Hmm.
Tabae.
Uy. Aba, aba, aba.
<laughs> Tago.
Tago ka pa.
<laughs> Tama, binibidyo mo ako ah.
Ano naman? Uy. Lumabas ka dyan. Kinukontent kita eh. Bibigyan kita ng pag iti nag-million views eh. Dad, papakainin kita dito ulit. Dadala kita ng maraming chicharon.
Siguro ginawang ihawan niya na yun, oh.
Hmm.
Hmm. Kawali.
Uy, ka dito at pag ay nag-million views at ay ay nag-million views ikaw, bibilang kita ng maraming chicharon na. Ay, nakaintindi ata rin ng Tagalog kasi nakain ng chicharon eh. Ay yung mga Hapon, di naman nakain ng chicharon. Musang. Pusang gubat. Ang daga. Pusang daga. Kusus kung nasa Pinas ka pa, ginataan ka na.
Ay, sigurado. Adobo sa gata yan ah.
Adobo ka na sa gata. Musang. Ano ba siya? Yung, yung goto? Nakalimutan ko.
Rakon din ata.
Ha?
Rakon.
Rakon, di ba?
Oh, rakon.
Rakon?
Yung tinatawag sa Sariola dyan.
Laki ng rakon. Ey! Lumabas ka na dyan.
Ata.
Ha?
Rakon na ata yun. Tawag sa Sariola.
Ah, grabe, ang tagal naman niya kumain, no? Di, diyan ka pa talaga kumain sa sulok, ha? Sarap na sarap ng chicharon, no?
Alam niyo, itong barbecue. Ang aga naman, meron pang patingting eh.
Kaya nga eh.
Tama naman.
Tagal na ubos, oh. Dat-dat kasi lumabas ka diyan, eh. Diyan ka pa kasi kumain sa loob, eh. Sa damuhan. Oishi desu ka? Oishi?
Oh, raccoon. Raccoon ba? Hmm, tama na yan, ha. Pag ito yung nag-million views, mga kalakbay, ah, babalik ako dito, magdala ako ng maraming chicharon, ha. Kasi natuwa ako sa Japanese na musang na to, ha. Kumain ng chicharon. Samantala yung mga tao na Japanese, di naman nakain. May lahing Pinoy to. Uy! Konnichiwa! Uy, andyan ka na. Wala na dito. Dito ka na.
Tinatago niya kasi pag nilabas niya eh.
Pahingi nga, isa-isa lang, Pap. Ah, maubos na pagkain natin. <laughs> So, tagtipid muna kami ngayon mga kalakbay.
<laughs>
Ano, unti lang, wala kaming ano maya, kain kainin eh. Kaya, dito lagi, dito lagi natin. Ayun. Sang, oh. Ayun, laglag sang.
Dalawa, dalawa pa yung nandun sa kanya eh.
Mm-mm. Sarap ba sang? Masarap?
Shout out, Sir Mike.
Shout out Sir Mike, ang sarap daw ng chicharon mo, sabi ni Musang, oh.
<laughs> Bentang-benta kay Musang, oh.
Mm. Yan, grabe, laki. Mm. Laki.
Taba eh.
Allah, sarap mo gataan.
Kababae. May, may kwan niya, may anak.
Mm-mm.
Nagkuwan ng kwan eh.
Mm. Pag million views talaga, ah. Dadalang kita ng maraming kakainin yan, chicharon. Papaluto kita kay Sir Mike, ha? Million views mo, Musang.
May anak yan.
Okay. Magbusog ka, ha? Magbusog.
Kuwan ng dide oh.
Laylay, no?
Oo.
Ay, babae.
May anak yan.
Ah, ay, babae pala to. Babae, mga kalakbay, oh.
Ang bahay niya ni Kuwan, nasa butas ng kahoy.
Mm. Mm.
O kaya nasa, ano ba, parang kuwan ng daga.
Mm.
Binabaon.
Okay. Ay, nagninit din siya?
Tapos, oo, sa pool.
Ay, talaga? Galing pala nito, no?
Pag sa, kan, sa kahoy naman, gawin din, nagawa din siya ng
Mm. Tanuki.
tanuki.
Mm-mm.
Nahuli namin ng kuya ko niyan sa Pinas eh. Nung nanay pa eh.
Grabe. Doon din sa Talaga, pinagtrabaho namin dati. Ang dami doon.
Nangangasa kasi, nangangasa kasi kami ng buya. Ayun, ako alam mo yan. Dami.
Oh. Oh, sarap na sarap, oh. Sarap ba? Sugoy na eh. Oh, Sir Mike, baka naman. Pag sa sunod namin fishing, Sir Mike, at ikay mag-sponsor ng maraming chicharon na tayo may alaga din eh, oh. Kasarap pala ng kain niya.
Mga susunod niya na isang, isang pamilya na yung kasama yun.
Oh, dalhin mo mga anak mo dito sa sunod dat. Pag nakita mo, tanda mo yung amoy ko, amoy ano, amoy Pinoy na Pinoy. Ang amoy ko, pag nandito na, alam mo na. Punta ka na agad, dalhin mo anak mo ha. Musang. Naintindi siguro to, nakaintindi. Kumakain ng chicharon eh, posible.
Japanese yun eh.
Hindi, kumakain ng chicharon.
<laughs> Ay, Japinoy.
Ah, uh, Pinoy.
Japinoy.
Ay, namatay atang sinaing.
Namatay?
Umay ka na? Tingnan mo ako. Ay, mausok pa ba?
No, nakulo na ata eh.
Nakulo, tingnan mo ba? Hilaw ano?
Nakulo nga eh. <laughs> Eh.
Luto ba, luto? Kulang pa, musang? Ayan pa, sa gilid, sa paa mo. Nasa paa mo. Yo, sa paa. Sa paa mo, wala na eh. Wala namang ano, wala namang kaming isda eh. Itong pa ikaw? Ha, gusto mo pa?
Parang hindi ata nakain ng hilaw yan. Ano hilaw?
Ewan ko.
Ng yung kwan, yung bulok?
Hindi, hindi ko alam ah. Kaawa ko, mukhang kagatin ah. Oh, ba't mo kinakagat?
Uy! <laughs> Sira ulo.
Sira ulo ata to ah.
<laughs>
Huwag mo mangagat. Nangagat ikaw? Hmm, kagatin. Binibigyan ka ng pagkain, kagatin mo pa ako. Oo, oo, oo. Ba, ba, ba? Nangangagat pala. Kasalaw.
Ganun ko.
Ah, grabe, ang laylay didi.
May anak yan.
Mm.